So five years na po ang Manilaserye. It was around this time, mga May po yon, twenty nineteen, nung unang nanalo si Isko Moreno. Uh, pagpunta ko dito sa Divisoria, kasi uh, nagtatrabaho pa ako dito nun malapit, pag pagsilip ko, wala na yung mga vendors. Laking gulat ko. Nagtanong ako kaagad, "Kuya, nasan yung mga <laughs> vendors? Ba't nawala?" Kasi yung kakapanalo lang daw na Isko Moreno, uh, hindi pa siya nakaupong mayor noon, na kinausap na, nakiusap na dun sa mga vendors na uh, alisin muna dahil eventually po ito po ay i-clear, ito po ay lilinisin para po makadaan ng maayos yung pong mga jeep, yung pong mga tao na pupunta po dito sa Tutuban, sa ibang area dito sa Divisoria. Sa totoo lang po, kung naalala nyo pa, kung nakakala, naalala nyo pa, bago umupo si Isko dito sa Maynila, hindi mo madadaanan to. Kasi yung kalsada, vendor dito, vendor dun sa kabilang side, gitna lang nakakadaan yung sasakyan. Ganyan po ang realidad dito sa Divisoria noong hindi pa umuupo si Isko Moreno. At tingnan nyo naman po ngayon, limang taon na. 'Di ba ang dami ng pinagdaanan ng vlog natin. Ang dami ko nang pinagagawa bukod sa politika. 'Di ba nag-sports na ako, nag-showbiz na ako, pero hanggang ngayon po ay kita nyo pa rin yung pong magandang legasiya na iniwan ng isang Isko Moreno na pinagpapatuloy po ni Honey Lacuna. Kaya tingnan nyo, ang ganda oh. Anong resulta? Anong resulta ng ganitong klaseng disiplina dito sa Divisoria? Kumbaga si Yorme Isko, hindi siya tumanggap ng mga lagay. Diba? Ang, mang- ang nangyayari po, nade-develop yung buong area. Bumabalik yung mga investors, bumabalik yung mga negosyante. Itong Tutuban, Ayala may-ari niyan, ire-redevelop nila yan, pagagandahin. Yung pong L R T two extension, aabot hanggang dito. So itong gitna magiging L R T two extension hanggang pier. So nagkakaroon po ng redevelopment dito. Tapos yung terminal dito, kasi terminal din ito ng ano eh, P N R eh. So magiging, uh, magiging key intersection ito pong Divisoria. At yan po ay uh, uh, kumbaga nangyari, naging posible dahil po sa paglinis ng isang Isko Moreno dito po sa parte na to sa Recto. Anong sabi ni Yorme Isko? Ibigay sa taong bayan pabalik yung pong mga gitna. Yung mga tindero, meron naman sila doon, no? Sa mga side streets, nandun pa rin. Tapos may part pa rin doon na maayos yung mga tindahan. So, hindi naman po tuluyang nawala yung pong mga vendor dito. Nilagay lang natin sa tama, nilagay lang sa gilid, sa mga side streets para po hindi po magulo yung pong mga bumabiyahe po dito sa gitna. Kaya tingnan niyo po, madaan po kayo ngayon, maaliwalas, maayos. Ganyan pa rin po ang sitwasyon dito sa Divisoria.
Five years mula nung manalong mayor si Isko Moreno. Kaya ako po, nagse-celebrate din ako. Kasi five years na yung Manilaserye, five years na ako nagba-vlog about kay Isko. At masaya ako na napagpapatuloy po at ramdam na ramdam pa yung kanyang legasiya dito sa Divisoria, sa buong Maynila. Dumaan ka ng Blumentritt, ganun din. Ramdam pa rin po sa buong Maynila yung legacy ng Isko Moreno. At yung mga pinapagawang mga housing, patapos na yung mga San Sebastian at San Lazaro Residences. Yung pong mga eskwelahan nagagamit na, yung Rosauro Almario School dito sa Tondo. So ganyan pong klaseng leadership meron ng isang Isko Moreno at ganyang leadership sana ang makita po natin sa iba't ibang parte ng bansa, yung may disiplina pero at the same time may malasakit din sa mga mahihirap. Yan po ang napatunayan ni Isko Moreno na kaya palang gawin, kaya palang, kaya palang uh, simulan at kahit na mag-iba ng leadership ay kayang ipagpatuloy. Uh, so yun po, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Pilipinas, God first. Bye-bye.